Nauna. Si Odin mga idol ang nauna. Odin. Si Odin kumaway na. Si Odin kumaway na. Odin Crazy Boy. Odin Crazy Boy. Odin Crazy Boy. Odin Crazy Boy. Si Odin mga idol. Odin. Si Odin. Pigilin nyo! Bag. Uhoy! Naku po. Laglag. Ayaw, nakasagasa pa ng aso. Naku, paano nangyari doon? Paano nangyari, idol? Laglag na naman. Idol. Mga idol, go na yan. Dol, wag ka malikot. Dol, wag ka malikot. Nagagalaw yung ating live. Bakbakan na to.
Doon daw siya, ano, makakabunot. Kaya
Mukhang si Genesis to yung nanguna.
Huli-huli ka niya, idol.
Genesis mga idol ang nanalo. Si Lato Lato versus sino nga isa na yun?
Yung ba yan? Yung ba
Dol, ang pangalan yan? Iba pangalan.
Sinampalukan.
Sinampalukan. Lato-Lato versus Tala mga idol. Pagpasensya nyo na. Go na yan. Bakbaka na. Nako, lumihis. Alin ba, idol Yamado?
Eh, ano?
Yan tumimplad na yan?
Yamado na idol.
Ah.
Ayun. Talaga naman. Parang ano ah. Parang nakakanasi kuyang ng bahay na ya. Ayun, ganda ng lakad. <laughs> May tiger look pa ya. Oh. Oh. <laughs> Oh. Ah, galing. Yun, dila-dila pa yun. Oh. Tyson versus Lebron mga idol ang maglalaban. Ayan na, bakbakan na. Ganda ng bakbakan mga boss oh.
Oh, humugot pa. Pantay.
Ayon, yung nanalo. Yung kay Boss Bentong mga idol. Yung nanalo mga idol. Nipahat yun. Pogi ng Luyos, King Cobra, Baby Max mga idol. Shout out po. King Cobra at saka si Baby Max. Race 3 mga idol. Magandang bakbakan to.
May makapunta na ba?
Kuna po sila sa Invisible Quadra. Nakaangat na po mga idol ang Invisible Quadra. Ayan, may nagwawala mga idol. May nakaparada. Pero nakasarado na mga idol ang Invisible Quadra. Ayan, nakaharap na po sila mga idol. Ayan mga idol, nakaharap na po. Binagsak na yung quadra. Naku po, nagulat yung kalaban mga idol. May tumitimplad. Ayan mga idol, ay tumimplad pa rin. May tumitimplad. King Cobra mga idol ang nanalo.
Tumim. Oh, ganda tumakbo yan.
Maganda tumakbo kung dumiretso.
Natakot eh. Paglabas niya sa kwadra, lumiwa eh.
Para si Junior Bulilit pre, Super Bulilit.
Sapuin niyo! Ayun! Naku po, SOSMARYOSEP, galing naman, pakat na pakat. Parang naka-enduro si Idol. Anak ng kagaw. Galing naman kuha na. <laughs> Eto mga idol, si Cubao. Malaya, sniper. Sak, mga idol. Oh. Naku po, paano nangyari sa kalabaw?
Patay.
Nawala ng malay mga idol. Sobrang hirap. Ma. Ayun, napigil mga idol. Pinagsak na! Ganda naman ng bakbakan mga idol. Nagpapantay, nagdidikit. Nagpapantay, nagdidikit. Naglalaglagan ng bomba. Sino na una? TRX. Si TRX. Pero bumubunot mga idol si Brillante. Brillante TRX. Brillante TRX. Magandang, magandang laban mga idol. Nagpapantay, nagdidikit. Nagpapantay, nagdidikit. Nagpapantay, nagdidikit. TRX mga idol ang nanalo. Ayun na! Boom! Laglag, idol. Nanalo. Shout out, shout out.
Eto mga idol. Oy, ano po? Shout out po. <laughs> Shout out. Eto mga idol, si Odin versus Crazy Boy mga boss. Eto si Crazy Boy mga idol. At ayun mga idol, si Odin. Ayan, shout out. Ay, tay! Ayan, shout out po. Ay, na! <laughs> Basta mo ba? Pumunta po. Tama. Shout out po. Shout out po. <laughs> Ah, shout out. Tubig, tubig. Shout out. Hey! Shout out. Crazy Boy at si Odin. Alvin James, shout out.
Para mamaya iiyak na naman yun eh.
<laughs> Ayan. Go na. Ay, nako po. Sinakbat. Sinakbat. Nawala sa linya si Golden Boy. Ay, si Crazy Boy, mga idol, ang nauna. Si Odin, mga idol, ang nauna. Odin, Crazy Boy. Si Odin ang nauna, mga idol. Odin, Crazy Boy. Si Odin, mga idol, ang nauna. Si Odin, mga idol, ang nauna. Odin. Si Odin kumaway na. Si Odin kumaway na. Odin, Crazy Boy. Odin, Crazy Boy. Odin, Crazy Boy. Odin, Crazy Boy. Si Odin, mga idol. Odin. Si Odin. Pigilin nyo! Ohoy! Naku po! Laglag! Ayaw, nakasagasa pa ng aso. Naku, paano nangyari yun? Aba, okay na po.
Shoutout kay Bato. Tsaka kay Boss Ampol Miranda.
Boss Ampol Miranda, shout out.
Shoutout kay
Si Bato. John Rick Sebastian, shout out.
Shoutout sa mga girlfriend namin.
<laughs>
Ayun, okay lang. Nagtitiktok mga idol.
<laughs> Si Odin mga idol, ang nanalo.
Shout out! Diyos ko!
Shout out! Dol! Anak ng kamote. Masyado mong ginagalingan ah.
Hindi, ngayon lang.
Ay.
Yan na rin ang nasa Pande, Bulacan.
Ayan, shout out po. Ayan, shout out. Si Wadidi. Wadidi, shout out. Eto mga idol, si Cubao, TRX. Idol, si King Cobra, Lebron Tagalog at saka si Cubao, King Cobra. Sila sila?
Marvin Reyes.
Marvin Reyes, shout out.
Mga si Carlo Reyes.
Carlo Reyes, shout out.
Shout out mo nga si Francis Mangulabnan.
Francis Mangulabnan, shout out.
Nakapasok kami kalaban sa final.
Ayan. Nakapasok daw idol yung kalabaw mo sa final.
Nakapasok kami kalaban sa final.
Shout out.
Miss Hindi, idol.
Oh, patay idol. Kalay pa yata sa akin, idol.
Shoutout sa family Reyes, sa family Buko.
Ayan, shoutout. Ayan. At ito mga idol, si TRX.
Idol.
Ay, hi Prem.
Shoutout kay Parin Jerome Gatos.
Kay Boss Jerome Gatos, shoutout po. Ito si TRX mga boss. Ayan mga idol, final na yan. 105, shoutout kay Tick Boy. Ayan, kala Boss Efren Buko, shoutout. Si Cubao. Hey, hey! Final na yan mga idol. Tingnan natin kung maganda itong magiging final na ito. Go na yan. Si Odin ang nangunguna. Si Odin mga idol. Odin Cubao mga idol. Odin TRX nakatayo na mga idol. Si Odin. Si Odin King Cobra. Si Cubao mga idol. Cubao King Cobra. Cubao King Cobra. Cubao King Cobra. Cubao King Cobra. Si Cubao mga idol. Si Cubao. Ayan na si Cubao. King Cobra. TRX. At saka si Lebron. At si Odin ang kauli-ulihan. Champion. At ito yung second, si Cobra. Okay. Teka lang ha. Po yung ating video. First mga idol si Cubao. Second si Cobra. At pantatlo si TRX. Pang-apat mga idol si Lebron. At ang panlima mga idol ay si Odin. JOEBOY AI Idol. Hanggang dito lang po yung ating video. Bye-bye.
Kuya, ano po ba yung ano niyo yan?